Yo, what up? Good day sa inyo mga boss madam. Kamusta? Kamusta? Kamusta kayong lahat? So, ang haba ng ano natin, wala tayong mga upload nito mga nakaraan mga boss, no? Inabot din tayo ng tumal, kaya dumidiskarte pa rin tayo sa ibang paraan. So, nagtitinda nga pala tayo ng isda sa Imus Public Market mga boss, no? So, by the way, ako nga pala si Ayuk, tattoo artist from Kawit, Cavite. So, for today's session is meron tayong gagawin mga boss na chest. Angel yon kabilaan mga bossing. Yan, sa ganito ilalagay yon. So, si bossing nga pala ay galing pang Rosario, Cavite. So, si boss ay dadayo dito. So, nasa biyahe na si bossing. Hinihintay na lang natin na dumating dito sa ating studio para maumpisahan na yung kanyang project na gagawin. So, ano pang gagawin natin? Mag-set up na tayo. Samahan niyo ako sa ngayong araw na ito. Nabubulol pa tayo. Let's go!
So muli, ito yung project natin ngayong araw. Pangkumpleto sa chest ni Bossing. Let's go, huwag na natin patagalin yan.
At inumpisahan na nga natin yung ating project ngayong araw at di na tayo nagpaligoy-ligoy pa at para hindi masayang sa oras. So si Bossing nga pala mga boss ay galing pang Rosario, Cavite at dinayo tayo dito sa Kawit. So maraming salamat sa pagdayo, Bossing. At susulitin naman natin yung pagdayo mo, boss. At napasabi nga pala si Bossing dyan after namin mag-session na ang sakit humiga dyan sa tattoo bed mo, boss. Talagang ininda ko na matindi. Aray ko. At maikwento ko nga sa inyo mga boss na yung client natin nga pala ngayon mga bossing ay ka-schoolmate ko nung elementary. Hindi ko siya ka-batchmate, ang ka-batchmate niya ay si Utol. So naging pamilyar sa akin yung apelyido niya nung nag-inquire siya sa akin. Tinanong ko siya na kung kakilala niya si Utol. So yun, dun ko na-confirm na kilala niya nga si Utol at magkakilala na rin kami dahil kabarkada ni Utol to nung elementary school. So dito na rin sila nagkamustahan ng aking kapatid dahil magbarkada sila nung elementary pa. At nakakatuwa lang mga bossing na yung mga dati kong kakilala or mga dati kong mga tropa nung elementary pa ay nagpapatato na sa atin. At nagulat sila na nagtatato na pala tayo. So hindi na ganun ka ano eh, na nakilala nila ako ulit. Dahil sobrang tagal na nun, siguro mga more than 12 or 15 years na yata kami siguro hindi nakakapagkita ng mga schoolmate ko dati nung elementary pa. So nagulat sila na, putang ina pre, ikaw na pala yung nagtatato ka na pala ngayon. Kaya't maraming maraming salamat sa mga nagpapatato sa atin ng mga ka-schoolmate natin nung araw. So maraming salamat sa inyo mga bossing. Patuloy lang kayo magtiwala na magpatato sa akin at susulitin naman natin at hindi naman natin sasayangin yung iyong tiwala na pagpatato sa akin. Kaya ikaw, kung nais mo magpatato, maaari ka lamang mag-message sa akin sa Facebook at Agad-agad naman tayo magkakasundo sa design mo, sa presyo. Syempre, hindi naman tayo ganun kaano maningil. Dahil binabase lang naman natin sa gawa natin yung ating pagsingil. So, hindi pa naman tayo ganun kagaling para sumingil na mas malaki. So, sa nagsasabi dyan na mahal daw ako maningil, aray ko. Sayangin mo yung balat mo sa 200 para i-cover up ulit. Diyos mio ka. At mabalik naman tayo dito sa ating project. So nga, tayo nga pala mga boss ay nagwa-white ink na at huhugasan na kagad natin yung kanyang tattoo na medyo mahapdi na ang nararamdaman ni bossing. So ayan nga pala yung ating natapos. Alright. So muli, ako nga pala si Ayuk, tattoo artist from Kawit, Cavite. Follow, like, comment, and share. Maraming salamat sa suporta nyo palagi mga boss. Patuloy pa kayong magtiwala. Maraming salamat. Peace out.